Caritas in Action.
Nanay Dina, kayo po ay naparito para sa inyong asawa na si Tatay Wilfredo na na-diagnose na meron pong diabetes at pneumonia. Kailan ho ba kayo lumapit dito?
Ano kami, yung pong kapitbahay po namin, anak po niya, yun po ang tumulong sa amin. Kasi nakita po niya yung kalagayan namin mag-asawa. Eh, wala naman po kaming anak.
Ah, wala ho kayong anak.
Opo.
Ay, okay, pasensya na po. So, sister, eh, ano hong kabuhayan ninyo ni Kuya Wilfredo?
Ay, dati po siyang nagtitinda ng taho.
Taho?
Opo.
Eh, ngayon po, hindi na.
Hindi na po kasi, hindi niya na po kaya gawa ng sakit po niya.
Eh, paano na ho yung pang-araw-araw ninyong mag-asawa? Saan nyo na
Eh, ako po ay isang kasambahay. Eh, hindi na nga po ako nakapagtrabaho. Gawa po, nag-alaga na po ako sa kanya po, inalagaan ko na po siya.
Siya po eh, diabetic.
Opo.
Siya po ba'y nag-i-insulin na o may maintenance?
Kahapon po, in-insulin po siya kasi yung sugar po niya, kulang-kulang 500. Eh, kaya po hirap siya huminga.
Nahihirapan ho siya huminga. Ito hong pneumonia ni mister nyo, kailan nyo ho ito nalaman?
Bali, kahapon lang po.
Kahapon lang?
Opo.
Kahapon nyo lang nalaman na.
Yun po Na-diagnose nung doktor kasi in-x-ray po siya.
Lumitaw, may pneumonia.
Opo.
Okay. So, nung kayo po lumapit, ang talagang intensyon niyo lang sana, gamot para dun sa diabetes ng mister nyo.
Opo. Pero ngayon po, mas importante po kasi yung nebulizer, yung mga ano, tsaka yung antibiotic.
Kayo ba, kamusta naman ho ang kalusugan nyo?
Ayos naman po.
Ayos naman, hindi kayo kakasakit. Wala kayong nararamdaman.
Eh, para na lang po sa asawa ko.
So, ang prioridad nyo po ngayon?
Asawa ko po.
Asawa ninyo.
Opo.
Alam ko, malayo pa ho ang inyong uuwian, kaya't hindi ko na rin pagtatagalin. Ngayon pong araw, ay pagkakalooban namin kayo ng bahagyang tulong. Ito po yung mga gamot na nagkakahalaga ng 3,982.50 centavos.
Salamat po. Maraming maraming salamat po.
So, kulang 4,000 po iyan na halaga ng mga gamot. Iuuwi nyo na po kay Mister, kay Kuya Wilfredo.
Salamat po. Una-una, nagpapasalamat po ako sa Diyos. Pangalawa po sa kanila po kasi tumulong sa amin. Talagang di ko po kaya bumili ng gamot. Wala naman po kaming anak na magbibigay sa amin. Mahirap lang.
Minsan nga kahit hindi na lang ako <laughs> magkain, basta may gamot lang yung asawa ko. Ay, wala kaming anak na tutulong sa amin, wala. Talagang ako lang talaga ang kikilos. <laughs> Minsan nahihiya naman po ako lumapit sa mga tao kasi alam ko rin ang sitwasyon sa hirap ng buhay. O ngayon, nagdadasal na lang ako. Sabi ko, Lord, bigyan niyo ako ng lakas para makapagtrabaho at maibigay ko lang ang ano sa asawa ko, kahit sa gamot na lang. Kasi ako rin po, sa sarili ko, nahihirapan din po ako pag nakikita kong ganyan. Hindi ko alam kung kanino pa ako lalapit. Mga kamag-anak naman po, wala din naman. Siyempre may mga pamilya din naman po. Nagpapasalamat po ako, lalo na po sa anak ni Ma'am, kay Rosia po talaga ang nagpursiging kami matulungan para makakuha kami ng ganitong biyaya.
Pa naman kayo nahihirapan magbuhat-buhat, ano?
Hindi pa naman po.
Hindi pa naman. Ilang sakay ba kayo mula rito hanggang Santa Rosa? Ilang, tatlo? Mahirap ba yung pagsakay? Hindi ba kayo nahirapan sa pagsakay-sakay?
Hindi naman po. Hindi naman.
Dire-diretso naman, magkakonekta naman po yung inyong sakay.
Diretso. Opo.
Kasi bibigyan ko po kayo ng isang timba.
Ay, salamat po.
Bigyan ko kayo ng timba, ha?
Salamat po.
<laughs> Ang timba po na yan ay naglalaman ng samot-saring mga grocery at delata, bigas, noodles. Ayan, tignan niyo po ang larawan, ha?
<laughs> Ay, opo.
Yan po, nandyan sa baba, ibibigay sa inyo ni Nanay Lina. Iuuwi niyo na po sa Santa Rosa, Laguna.
Ay, salamat po.
Okay?
Sa akin po, kahit wala po yun, basta may gamot lang po yung asawa ko. Malaking bagay na po yun sa akin.
Amen.
Para sa inyong donasyon at tulong pinansyal sa programang Caritas in Action, maaaring magdeposito sa mga sumusunod na bank account gamit ang account name na Caritas Manila Incorporated, BDO Savings Account Number 560045905, BPI Savings Account Number 3063535701, Metrobank Savings Account Number 1753175069543, PNB Current Account Number 16827000573 1 at Union Bank Current Account Number 000300012275. Maaari din magdeposito sa kahit saang Cebuana Lhuillier Branch o sa pamamagitan ng www.caritasmanila.org.ph.